Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa kabilang barangay po, Barangay Mansilay. Ito na po yung boundary. Wari ko po eh, isang beses pa tayong nakapunta doon, doon sa ating palaga po, kay Paringatan po. Ayun nga po, bali bumaba na po ng kaunti yung presyo po ng ano ngayon, ng baboy. two hundred twenty-five na po ang isang kilo. Noong dati po ay two thirty. Yun naman po ay nasa apat na buwan na rin, kaya ating ipapatimbang na po ngayong hapon. Kaya anong ganda po yan oh. Pan.
Kumuha ka mamaya ng similya niyan.
Ay, meron ba? Ay, ako pala kukuha po.
Ayan oh, meron na oh.
Palong manok.
Ganda niyan sa ano, sa tubigan, ano sa iyong gulayan.
Yan. Yan, Kapalbin, pahingi ako ng ano, similya. Alin ba dito? Ito, ito.
Yung, yan sa ilalim.
Alin ba?
Yung maitim na nalabas dyan sa mga ano.
Ah, ito. Ito. Ayun, ito. Konti lang ho. Ito na yan.
Yan, hagutin mo yung puno at may itim yan.
Hmm, ito oh.
Yung puno ng bulaklak.
Ito, ito, ito. Ay, ito, similya na ito.
Hmm.
Hindi. Ito na yan.
Tingnan mo kung may buto.
Ito yan ah.
Tingnan mo kung may buto. May buto yan, yung parang ano, sa big, yung nasa bigas.
Wala nga eh.
Ay, hanapin mo, may buto. Sa taas-taas ka kumuha.
Malambot. Ito ba yung ano no?
May buto yung kulay itim na maliit.
Hmm.
Ari oh, aring malapad na rin sa baba, kunin mo.
Ay, hindi pa naman eh.
Diyan sa may, hindi sa may,
Ito, bago pala ang. Ay, ito. Ito pala.
yan, sabi ko kanina sa iyo.
Yeah, ito po pala. Oh, sariwa pa. Oh, ayun. Parang sa ano siya.
Yung nasa, yung nasa <laughs> mata-mata ng bigas.
Ay, marami pala may. Oh, ito. Itim na. Oo.
Sabi ko sa iyo eh.
Ayan, dami oh. Yan, ating pinapalungan na po ari oh. Itim na eh. Konti lang po. Ayun po oh. Papadami natin ito sa bahay sa may tabi kabila.
Yung pala yung naglalandslide, ano kabilang yun? Ilog pa ba yun? Sa likod na yun?
Yan, ganda po, oh, palong manok po. Mga kaparmbin, oh. Yan oh. Hmm, sa bulsa mo eh.
Ah, wala akong bulsa.
Saan? Dito na.
Sa bulsa mo. Pag yan nalabhan, dyan yan sisibol.
Yan po, ari po, oh, yan. Ari po yung buto niya mga kaparmbin. Pakita mo. Yan, pino po.
Wow, ay ang ganda! Happy Fiesta, Silay, Gintong Buhay. Ay, ano ba yung Gintong Buhay?
Hmm. Dapat ka na ah.
Ay, may event pala dito.
Ay, oo. Ka na nga pala.
Dami dito. Ay, may ano siguro mamaya. Pageant. Ayan eh, makikiraan, baka maisip.
Eh, kain na. Tara.
Nakikiraan po, baka masabitan.
Binaklas na. Magaganda gawa natin ano.
Yan, dito na po tayo mga FarmVin. Ay biglang umulan po. Kami po tumigil muna.
Timbangin na natin. Kuya, isuktok mo kaya ito, yung kahon na isuktok mo dito.
Sige, timbang eh. Narito naman si Mare. Ah, si Mare oh. Magandang hapon.
Para kung saan ay dalawa ang magbubuhat.
<laughs> Wala si Parengatan.
Wala pa pare, sabi naglalako pa ng gulay.
Ah. Yan po oh.
Nilinis ko lang kanina.
Kaya, kaya kuya.
O kaya,
Oo, kaya.
Yan po yung ating paalaga oh.
Kukuhain na.
Kukain na.
ari bagay sa dyan dati ng kulungan.
Titimbangin na.
Diningdingan lang niya. Uy, alin ang maliit?
Wala na ang tali.
Yun lang naman ang isang maliit.
Yan na lang.
Malalaman natin kung
Otsenta.
ilang timbang. Ilang kilohan kuya? Mga ganyan. Estimate.
Mga otsenta ito, mahigit. Mahigit pa.
Mahigit.
Kaso maikli
Lalaki po naman ay.
Ganda ng
nga eh.
Ha?
pig-i, oh.
Ay, maikli lang.
Hmm.
Pero makapalas.
Makapal ano. Mamaya po malalaman natin kung may tubo po. Kung magkano ang tubo namin ni Paring Atan. Pre. <laughs> Sa apat na buwan ano. Apat na buwan ba yan? Wala.
May tubo ito.
Ha? Ha, tatat kalahati po.
Dapat may ano ba? Kaya lang ay nabukas ba?
Yan, ang galing po nung ano.
Nalapit ka na.
Ng mga baboy po, nalakad po. Oh.
Sana pa kayo.
Kuya, mahigit nakasama ano.
Bait ano?
Yan, bait, nakasama. Sa bahay ayaw ng ganyan ano. Ah, ayaw. <laughs> Bakit kaya? Nasa lahi. Nasa lahi po ano. Para may taka. Ay, ngat-ngat kuya. <laughs> Ngat-ngatin. Ay, malutong pa naman yata. Kaya man. Ah, kaya pa yan. Yan, nara po. Oh. Yan. Mga... Eh, baboy po. Eh. Sige, malapit ng hauler. Sa unahan na.
Saan mo naman ka ako si Mari?
Hmm.
Yaku, mahulog na.
Sige. Sino mauna sa inyo?
Nag-uunahan sa dao.
Nag-uunahan po ay.
Kita.
Saan dalhin to kuya? Cavite o sa ano?
Cabuyao.
Cabuyao. Cabuyao po ang dala nito.
Ay, kay ano ulit?
Oo.
Oh, dito na, dito na kuya. Kuya. Hoy, gagak natin dito.
Taliin muna.
Yan, lalagay po natin sa ating service. Yan na ito, may graba. Asa po dyan.
Oh, yan, kanino sigarilyo yan, nahulog.
Oh, sigarilyo mo.
Wala.
Yan naman.
Parang mga ari walang bisyo ay. Pag wala din, ano kuya?
Oh, balikuin mo pa man yan, kuya. Ang haba.
Hindi, ari tatanggalin natin. At ari pinto.
Sako sa ibabaw para hindi maglusot. Ah, para tayo may kukuha din ano, kita na.
<laughs> Dami. Dahil basura.
Pare. Ang sako. Pang... Pare, happy pesta pare. Pare, happy pesta.
Oo, malapit na eh.
Malapit na nga ay. Kuya. Ayan pala oh.
Straw.
Para po hindi lumusot ang paa.
Paa. Mababalian kasi.
Hindi naman kasya po dito ang truck. Gawa ng maliit po ang daan pala.
Sige, patungi.
Tara. Diyan ka na, mate.
<laughs> Ang galing ka pala.
Diyan ka na. Ano po eh.
Oh. Ano?
Tama-tama na ambon. Tara.
Tara na. Hindi ba subsob?
Sige nga.
Ha? Ayos ang preno mo?
Iuhuli natin itong ano isa mamaya.
Ha?
Palusot iuhuli.
Paano? Mabigat? Ha? Bakit? <laughs> Ano? Paano yan? Ang tarik.
Subsub kuya.
Sob-sob!
Isa lang atin. Uh, oo, para isa. Atras po isa, isa lang.
Atas asa.
Subsob maigi. Baka tayo sumubsob. Napisan dito malaki pati.
Hmm.
Kaya na yan dyan.
Ah, kuya.
Hindi na sabitan dito.
Ha?
Para ito, subsob.
Hindi na siguro, kuya.
Baka subsob.
Mamaya. Pagkaan.
Sisigaw na lang. <laughs> Ayos.
Ayos.
Kaya man po.
Hindi sob-sob.
Hindi na siguro. Pahuli, pahuli, pahuli.
Atras ako. Ano kaya? Kaya ng preno mo? Hala, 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 hala. Hala. Hala, hala, hala. Hala. Hindi. Hala, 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 hala. Kontrolin mo lang. <laughs> Malapit na. <laughs> Yun lang ba pinakamalalim na lusong? Meron pang isa. Kaya, kaya. O pabibitinan sa huli.
Mamaya, malalaman.
Ha?
Dahan-dahan.
Pasakay ko sa parang atan din sa likod ko.
Mamaya. Okay.
Nakakalusot na sa mahihirap na daan, ano?
Ayos na.
Hindi na nakakapangamba. Diyan sa pagliko. Ay, mababaw pala. Ano?
Hmm.
Ikaw na naman bata kang kasalubong natin. Yun uli. Ay, nabubutas na ang tungtungan. Inungkal kasi.
Ano?
Ala!
Ay, na, matiya.
Hindi kaya!
Mamaya, dapat pala premiere na agad.
Ang preno mo! Yung preno mo! Kaya mo? <laughs>
Dapat pala premiere na agad.
Ano bang ginawa mo?
Nagpalit ng segunda. Yeah. Kaya kaya dyan. Kaya.
<laughs> Nagsekunda pa!
Eh, salamat. Dapat pala premiere na. Kuya, salamat, kuya.
Depende nga kasi sa lahi din ng baboy.
Hmm.
Tapos siya kahit ang daming nakain. Palibhasa ay ang lahi ay hindi lamang. Ano?
Hindi, umulan dito.
Hindi nga.
Ah, doon laang.
<laughs> Binasa lang kita.
Ha?
Oo. Alin, yan ang babuyan nila. Ah, doon pa.
Nandun pa daw.
Ay, alin yan? Ipunan lang.
Istakan. Oo. Yan, dito na po. Yan po ay
Ay, doon yan sa may-ari ng babuyan. Ay, ng, bab ng ano?
nandun pa.
Hindi, ito yung doon sa may-ari nung taga-Kabuyaw.
Ay, ito.
Mm. Ah, dyan iniipon yung kanya.
Iniipon po muna. Bago biyahe yan.
Yung pala meron pa doon sa dulo.
Marami pa doon.
Oo.
Ay.
Yan. Pauwi na po tayo. Malalaman po natin kung may tubo tayo sa ating pinagbiling baboy po. Magandang hapon po mga FarmVin. Kami ngayon lang po ni pare nagpangita uli dito sa kabilang ilog po. Gawa ng nung isang araw po ay hindi na po nakwenta yung ating ibinintang baboy. Gawa ng nagkahiwalay na po agad kami nila pare. At kami nga po ay diretso na po sa doon sa may kila Kuya Mundoy po. At ibinaba po yung mga baboy. Ngayon po ay katapos lang po namin magtinor ng mga gulay po din sa kabilang ilog po. Namitas po tayo ng talong, saka po sitaw, at ititinda rin po ni Paring Atan.
Ikaw.
Pre, gandang hapon.
Hmm. Hapon po.
<laughs> Yan. Bali yung ano po timbang ng mga alagang baboy po ni pare, eighty-one, saka eighty-four at seventy-eight.
Sa sixty-six.
Isang sixty-six po. Ang presyo po ng tatlo ay two hundred twenty-five po ang per kilo. Ito pong sixty-six po ang timbang ay two twenty. Yun po pala may bracket. Ah, seventy-five pataas po ay two twenty-five.
two twenty-five.
Pero pagka seventy-four, ang kilo pababa po ay two twenty. Ay tumutal po ng two hundred forty-three kilos. Minus six po yun. Yun po ay sa ano po, tara po.
Tara.
Bawat isa po ay dalawang kilo. two forty-three minus six po ay two hundred thirty-seven kilos po. Yan, times two hundred twenty-five, ang naging pera po ay fifty-three thousand three hundred twenty-five. Dito naman po sa sixty-six ang kilo, ang naging pera ay fourteen thousand eighty. Yan. Pinalas po dito sa fifty-three thousand three hundred twenty-five, naging sixty-seven thousand four hundred five.
Five.
Yun, yun po ang naging pera ng apat na baboy. Ngayon, ang kapital po natin ay
Biik at
biik po at saka sa feeds po. Ang sa biik ay sixteen thousand po yun. Yun po ay paanak ni Paring Atan na binili po natin sa kanya. At siya na nga po yung nag-alaga. Sa feeds naman po, ang kapital po ay nasa thirty-one thousand five hundred. Kaya po tumutal sa biik at saka sa feeds po ay forty-seven thousand five hundred po. Yun po yung naging kapital sa lahat. Ima-minus po natin yung forty-seven thousand five hundred sa sixty-seven thousand four hundred five. Ang naging tira po ay nineteen thousand nine hundred five.
yun ang tubo dun sa apat.
Yun po ang tubo natin.
Kinita sa apat na baboy sa loob ng ilang buwan?
O yun po. Apat.
Apat?
Three.
Three and a half?
Yun po. Hindi na po masama yun. <laughs> Gawa ng <laughs> maganda-ganda na rin po.
Oh, dati po ay kami ay ano ay nung ako'y dalaga pa.
Yun. Hmm.
Sila inay ay nag-aalaga ng baboy.
Baka hindi ka kita dyan. No?
Kita daw. Ay ano, ang kinikita lang sa isang baboy ay one five.
Hmm.
one five po.
Oo. Ayan ay magkano ang kinita oh. Parang nasa uh, apat na libo mahigit.
Pero kung
Hmm.
Lima, kulang-kulang lima pala.
oo.
Lima libo.
Kada
Ah, ano na lang ah, oh, ninety-five pesos ang kulang.
mm-mm.
Ano?
Hmm.
Sa limang libo kinita sa isang baboy.
Opo, yun po ay kapag ganito po ang presyo ng baboy.
Hmm.
Pero kapag po yung one hundred fifty hanggang one sixty ang per kilo, ay kaunti din po ang magiging tubo.
Tabla lang yun.
Kaya ang ating naging tubo po, oo,
Pwede dalawang libo minsan.
Ah, ano lang yun, isang libo lang per head.
mm, baka wala pa po. Naranasan po namin ay ano po, ganun po.
Hmm.
Minsan po, tablalaang po. Pero kung mas maganda po sana, may sarili pong inahin.
Sariling paanak.
Sariling paanak po. Yun po ang mas maganda. Bali, ito na pare yun. Yung tubo mo.
Yeah.
At yung akin ay <laughs> na kay mami. <laughs> Pre, bilang.
<laughs> Na kay mommy.
Yan.
Ah, kapira.
Ayan.
Kung ibininta mo sa iba, pare.
Oh, meron pa din yung maliit na sulat ah.
Ayan yung resibong galing doon, kinopya ko.
Ay, resibo po yun. Kala ko may panibagong kwentahan tayo ay.
Yung galing doon sa ano. Hindi. <laughs>
Pare, ah, tama.
Ah.
Kulang ng limang piso. Wala pala yung limang piso doon sa bag ko.
Yan. Bali, yan nga. Magkano pare yan?
nine thousand, ano, nine hundred fifty.
nine hundred five.
Yun. Tapos yung pong feeds na natira sa pakain ni pare ay ibinenta sa kapitbahay.
nine hundred fifty-five. Hmm. Kapitbahay.
Yun po
Hmm.
Yun na yun.
ay magkano pang naging pera?
three hundred fifteen.
Yun po ay bibigyan na po natin kay paring Atan.
Kunin mo dun ha.
Mm-mm.
three hundred fifteen pala.
Yun na may kausap na.
Hindi ko na yung binawasan nung binili kong Vetracin at saka ano, nagbili ka rin naman ng gamot ay.
Si Maring Elsa po, asawa ni paring Randy. Yun po ang bumili. Mm-mm.
Di parang kung saan i-quit na kita.
Yun, tsaka po ano, pare bibigyan kita ng, ang sabi ni po ni paring Atan ay
Pagpapagawa yun ng kulungan.
siya daw po ay mag-ano ng ano, magpapagawa ng bago. Ibabago mo ba? Ididikit mo?
Di, palit dun sa akin.
Yan.
Ano,
Bali, ano po, bibigyan po natin si paring Atan ng pandagdag simento po. Pare, ito.
ah, salamat po.
Idagdag mo. Oo, yan.
Apat na semento na yan.
Yan, salamat po kay <laughs>
Pare, flooring na yan.
Mm-mm.
FarmVin.
Buhangin na lang problema mo.
May buhangin daw siya mabibili po doon sa kapatid yun.
Oh.
Hindi ganun po.
Para sa yung iyang anak nung dumalaga.
Yan. Pare, salamat. Eh, oo.
Ay, salamat eh.
Oy, yung anak nung dumalaga, alagaan natin lahat.
Sa susunod na lang tayo uli kung ano. Gawa ng may inahin naman po siyang buntis uli. Bahala na si pare kung anong kanyang
Yun lang, may itulong ko sa iyo. <laughs> Papaganoon. Hindi mo,
suggest.
May malaking bagay na.
Oo.
oo, hindi mo kasi, hindi mo kaya suportahan, sabi mo nga ay.
Mm.
Hindi na uutangin ito kung
Oh, edi susuportahan.
Mm.
utangin pa ay.
Ay, oo.
<laughs> Kaya
Hindi tamo, eh,
Hindi ganun na lang po pagka may big si parang ng Atan, tatanungin po natin kung
problema.
Gusto kung kayang alagaan.
Kung kaya niyang alagaan, ay di siya po maalaga.
Mm.
Tayo na po ang mag-supply ng feeds po. Ganun po. Para naman po may kita rin po parehas. Yan, bye-bye po. Maraming salamat po mga FarmVin.
Ah, maraming salamat po.
Ingat lagi po. Oo.
Ah, so,
Yan, pre, bye-bye. Salamat.